Paglalagay ko ng fertilizer. So, uh, ano lang po tayo, uh, toppings lang. Hindi na po natin iukay, i-apply lang sa ibabaw. Good morning, good morning people. Um, ngayon naman po, uh, isi-share ko po sa inyo paano ba kami nag-a-apply ng organic fertilizer. So ito po, uh, last month pa ako uli nag-apply dito. So ngayon, uh, pinalinis ko na po, pinatanggalan ko ng damo para malagyan ko na ng fertilizer. So ayan po yung mga ano niya. So kaya po, uh, apply na po natin ng pataba. So, mukhang kinukulang na po siya sa fertilizer. So marami naman po yung bulaklak. Ayan. At uh, nag-uumpisa na po dumami ang kanyang bunga. So meaning, nangangailangan siya ng pagkain. So ayan po. At uh, yun po ang ibibigay natin. So ang ano po, ang organic fertilizer po ay uh, nagpapaganda sa ano po, struktura ng lupa. Ayan. Pansinin po ninyo, ayan o, buwagag na buwagag siya. Ayan. Ayan, yung mga ugat po, ayan o, dami ugat. So ayan po yung ugat niya. So kaya po maganda ang organic fertilizer. Yung pong epekto niya sa halaman, eh mas long lasting. Ayan po, mga bunga. Ayan. So dito po hindi masyado siyang malago. Kaya ito po yung una ko lalagyan ng fertilizer. So ito naman po luya, may maganda naman po yan. So okay naman to. <clears throat> So ayan po yon. Dito po sa kabilang portion, eh, malago naman. So hindi ko po muna lalagyan. Ayan. Malago, ang daming bulaklak. Ayan. At uh, dito po ako mag-concentrate uh, sa paglalagay ng uh, organic fertilizer. So ang organic fertilizer po kasi, eh ano, yung kanya pong uh, effectivity ay may delay kumpara po do sa ano, sa synthetic fertilizer na kapag inilagay mo po sa halaman, immediate po yung kanyang ano, epekto sa halaman. Dito po sa organic fertilizer, may delay. Kasi po anong nangyayari, pag ini-apply po natin yung organic fertilizer, so ipoprocess pa po yun ng mga microorganism sa lupa, ano ang, ang proseso nila. So once na inilagay po sa lupa yung organic fertilizer, uh, uh, ano nila yan, uh, magiging pagkain po nila. And then tapos uh, saka po lang man po yung pong kanilang mga na proseso na, yun po naman ang magiging pagkain ng ng ano ng uh, ng ating halaman. So kaya po na hindi po immediate. Kaya kung maglalagay ako ngayon, so hindi po agad-agad uh, magkakaroon ng uh, epekto sa halaman niya. Kaya po kung maglagay kami once a month, at uh, para yung ano, yung epekto niya, mas longer po ang effect ng ano ng ng ano ng uh, uh, organic fertilizer. Mas uh, ano po, mas matagal. Kaya once a month lang po kayo mag-apply ng fertilizer. Kaya kung titingnan nyo, mas uh, cost effective. Hindi ano, hindi agad kasi nakukonsumo. So ayan po yan. At ang paglalagay po namin uh, sa ibabaw lang. Dito lang po sa portion na ito paikot. Dito po ang lagay ng fertilizer niya. So papakita ko po sa inyo. Naglagay na po ako dito initially. Ayan po yan. Yung mga itim na yan. Yan po ay mga organic matters na yan. yan. So hindi ko na po iniuukay yan. So ganun po ang pag-apply ng namin ng practice po namin yon. Uh, hindi ko po sinasabi na uh, yun ang gawin ninyo, pero uh, base po sa karanasan namin ay effective naman.
So kahit dito po sa aming ano, uh, sili, ayan po. Ganun din po ginagawa ko. Nilalagay ko po yan sa gitna. At uh, pag dinidilig, saka lamang po sila ano, uh, nasisipsip ng halaman. Pero yan po, napaka-healthy naman po. Ang daming bunga. Ah. Hanggang dulo. So, yan po yung sinubukan ko. At ito naman po yung organic fertilizer na uh, na, ano, na, na binulok ko. Actually po, hindi pa, ito po more than one month na. At uh, hindi na po siya mainit, so pwede na po siyang i-apply. Last month, ganito rin po yung klase ng fertilizer na nilagay ko. So ngayon, ito rin po ang gagamitin ko na pataba na dumaan na sa proseso ng pagbubulok. So kombinasyon po yan ng mga damo na nakolekta namin doon at uh, yan pong ano, yan pong uh, chicken manure. Ito na po yung organic uh, na pataba, fertilizer na ito, uh, ibubudbud natin o i-apply natin po sa ating tanim. So isinako na po namin yan para mabilis ang, ang application. So samahan po niyo sa pag-apply. Samahan po niyo ako sa paglalagay ko ng fertilizer. So uh, ano lang po tayo, uh, toppings lang. Hindi na po natin iukay, i-apply lang sa ibabaw.
So ayan po, magla-land prep na po tayo para sa ating strawberry kasi po makapal na. Ayan. Dami ng runners. So marami na po akong ano, pananim. Yan doon sa dulo. So kaya po itong katabi, ayan, magla-land prep na po ako. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan, lalagyan po ko yung, lalagyan ko na po siya ng ito, uh, basal application. Ayan. So ito po yung organic na fertilizer na, na binulok. So, bali ano po ito? Bali tatlong sako ang i-apply ko dito. Ayan. Ito pangalawa. Itong nasa sako na ito ay itong ang sako na nasa huli. Yan po yung pangatlong sako. Hanggang doon sa dulo po. Ayan. So magiging dalawang plat na lamang po ito. Tapos ito doon sa kabila, ayan. Bali isang sako din po yan. So apat na sako po lahat ito. I-apply ko rito sa ang tawag, land preparation ng ating pagtataniman ng strawberry. So by December po ito, pag sinuwerte-swerte po, may bunga na ito. Ngayon naman po, ikakalat po natin ito mga organic matters. Ayan. So ang purpose po natin ay ibibilad din ito, isosolarize po natin ng mga two days bago po natin tatabunan ng lupa, saka po natin lalagyan ng mulch. Ah, Saka lalagyan po natin ng ano rin ito, ng uh, uh, inoculant para mas mapaganda pa po yung may ready po yung soil sa pagtatanim. Para maging ano po, living soil. Ang uh, living soil po kasi ang magbibigay ng magandang uh, bunga at magandang halaman. Ito po yung two months old na papaya. Ayan. Uh, nagpapakita na po siya ng bulaklak. So, ayan po ang puno niya. So, napaka-healthy. Yan po mga katabi niya yan, luya. So, yeah, ito po. Ayan pa isa. Nagkasabay po silang tumubo. So, bali magti three months actually po. Pero parehas po sila na bubulaklak na. Ayan yung puno niya. Ayan ang taba ng puno. Katabi din po ng luya. At katabi din po siya ng malapit sa dragon fruit. So, ayan po yung dragon fruit. Ayan. So, mataas na. Parating na sa dulo. So, tapos dito po ganun din. Meron din po silang kaparehas. Actually, ito po hindi ko itinanim. Kung saan tumubo, pinabayaan ko na lang. Kasi hindi ko na nailipat pati. Plano ko sana ilipat, hindi ko na nagawa. So, tumubo. So maganda naman po yung pagtubo nila. Ayan, parehong malusog. Pinabayaan ko lang, naka-align naman sila. <laughs> Nakakatuwa naman. So ito po yung mga luya. Lalaki na rin. Yung dragon fruit. Yan po yung dragon fruit. Yan. Yan, mataas na. So, tataas na rin po yung mga dragon fruit. Nasa taas na. So, ayan po ang sitwasyon nila ngayon. Ayan. Thank you Lord sa pag-aalaga sa aming halaman. Ayan. Thank you sa ulan. Thank you sa init. Thank you sa mga bubuyog na pollinator. At thank you sa mga microbes na tumutulong para mapalusog ang aming halaman. Thank you sa kalikasan. So, very healthy po.
So, parang gubat. Mini forest. Yan. Halo na ang mga kahoy at nyug. So, yan po. Ayan naman yung aming greenhouse. Ayan.